Nanalo, no? So, i-sign natin. Uh, una sa lahat, nais ko pong pasalamat sa nanood po ng live, no? Luzon, Visayas, Mindanao. Ito na po yung mga nanalo. Number one twenty-eight, Alvin Knox. forty-three, Arnold Galay. Number one hundred seven, Ruel Monares. O R nine R. ninety-one, Merce Winner. one thirty-two, Homer Hona. forty-two, Jerry Alipan. fifty-two, Junix Binadin. And number twenty-seven, Juanito Laudinio, one zero one seven. one twenty-six, Richard Latusa. And number fifty, N J A J A seven F, Junjun Sarmiento. So, bali, bali po, uh, ginawa natin dos, dos, uh, dosin, no? So, imbis na sampu, ginawa natin ng number two, uh, twelve na binunot na natin. Dito sa mga nabunot natin, uh, lahat po yan makakarating. So, kailangan muna natin mag-ipon ng pambayad sa L B C, J N T, no? Yung pong mga medalyon ay mayroon na po yan na konsagrasyon at pagbinyag. Ibig sabihin po, may bisa po yan sa larangan ng mundo ng spiritual. Gawa man ng kulam, barang, masamang espiritu, masamang elemento. So, malaki pong maitutulong yan sa mga minamahal sa buhay and sa negosyo. So, nagpapasalamat po ako sa mga gusto ko makayong bigyan lahat kaso wala talaga tayong sapat na budget, no? Kasi yung medalyon, binibili po yan. Pangalawa, magbabayad po po tayo sa shipping fee, L B C to J N T. So, karamihan dito, papadala natin sa ano, J N T. Kasi yung J N T, hinahatid po sa bahay mismo. Kaya sa mga nabunot na ito, uh, pakisend po ng full name, kumpletong address, kasi yung kapag hindi kumpleto yung address, hindi po tinatanggap sa J N T or L B C. Saka yung C P number niyo. So mga nanalo po dito, ito pong ganito pong ano, may comment na number. Yan po ang comment sa YouTube channel, sa aking YouTube channel. Kaya kung bakit may mga number yung iba, ganyan.
Ayan. So maraming maraming salamat sa mga nabunot, no? Sa mga hindi po nabunot, antayin nyo po ang February. So, irarapol natin yon para sa inyo, no? So maraming maraming pong salamat. Pakaingatan niyo po ang medalyon dahil malaki po yan na uh, may tutulong po sa inyong pamilya. Lalong-lalo na sa may mga sakit spiritual, gawa ng kulam, barang, masamang espiritu, masamang elemento. Tatanggalin po nito ang malas niyo sa buhay at uh, <clears throat> babasagin po ang negatibong aura ng inyo nasa loob ng bahay nyo. So maraming maraming po salamat sa mga nagtiwala. So gusto ko mabigyan ka lahat, kaso wala talaga tayong magagawa. Kasi yung G N T pa lang at L B C binabayaran na po yun. So taon-taon ko naman ang ginagawa. Ang kinagandahan lang dito, buwan-buwan magrarapol po tayo ng dalawa o tatlo. Kaya doon sa hindi nabunot, tinatago ko lang yung mga pangalan nyo. Dahil kapag mayroon na tayo, abangan nyo po yan sa February, no? At dito sa masugid kong takasubaybay dito sa aking YouTube channel, yung palagi nag-comment, nag-like, nag-share ng ating video. So may nakalam po sa taong ganyan. Palaging nag-like, nag-comment ng, ng ating video. So dito hindi ko po kilala yung mga pangalan nyo, no? Yung iba dito, iba yung pangalan. So comment na lang kayo dito sa aking video ito para maklarado ko. Kasi baka may mag-commit na sa kanya pero makikita ko naman, halimbawa ito, si Juanito Laudino, Dinio. Kapag nag-comment siya ng pangalan niya, lilitaw po itong pangalan na ito. At sa comment niya, doon ko makikita ang tunay na pangalan, address, C P number. Kapag hindi lumabas po yung comment na ganito sa pangalan, ibig sabihin po yan, hindi po siya. Nangyari na kasi nang nakalipas na pagbabahagi natin ng episode five, may nag-comment ng pangalan. Akala ko kung siya talaga, yung pala hindi. So, kawawa naman yung ano. Pero abonado tayo doon. So ito po yung mga nanalo. Hindi ko po alam kung taga saan, pero pagkakalam ko dito, may isa po ditong Sorsogon, Mindanao, may Davao, may Visayas.
So, maraming maraming pong salamat sa inyo lahat. Sa mga hindi pa nakapunta sa aking YouTube channel at sa aking Facebook. So, ito po yung <clears throat> ano natin, no? Gary Burgaño, ang Ninuno Faith Healer. Yan po ang ating YouTube channel, uh, Facebook, no? Kung bakit alas nuwebe yung start ng gamutan natin to five P M kasi may trabaho po tayo, no? So maraming maraming pong salamat. Sana nga araw-araw ay ganito, no? Para marami pa tayong matulungan. Hindi lang po sa mundo ng spiritual, maging man sa pinansyal ng pangailangan ng bawat pamilya. So ito, taon-taon ko po ito ginagawa kasi masarap sa pakiramdam makatulong sa ating kapwa. Maging sa larangan man ito ng spiritual o pinansyal na pangailangan ng bawat pamilya. So maraming maraming salamat sa mga taong nagsubaybay at nagtangkilik ng ating, ng ating YouTube channel. So ginagawa ko po itong mag- video ito kasi lahat pong makukuha natin dito, itutulong po natin sa bawat pamilya na dapat matulungan. Sa mga <clears throat> bigas, katulad ng bigas, gamot, gamit ng mga bata, no? Abangan nyo na lang ang bago nating mga upload. Hindi lang po yan sa mundo ng espiritual, kundi sa pagtulong sa ating kapwa. Maraming maraming pong salamat. And sana nga sa December, makapagbahagi tayo. Hindi na po kinilong bigas, no? Baka kalahating sakong bigas sa bawat pamilya o isang sakong bigas. So taon-taon ko po yan ano, ginagawa. So wala pa to, wala pa po tayong sahod sa Facebook, wala pa tayo sa sahod sa, sa YouTube. So akala nila yung ginagawa natin galing sa sahod natin. Pero ang katotohanan po yan, uh, iyan po yung mga barya-barya na inipon natin simula ng Enero hanggang December. So pagdating ng December, binibili natin ng sinakong bigas at grocery at ibinibahagi sa mga pamilyang dapat matulungan. So maraming maraming pong salamat. Nagpapasalamat din po ako sa family Mister and Missus Basaran, Mister and Missus Saigo, Mister and Missus Danilo Tagayon, Mister and Missus Clitopil Tolentino, Mister and Missus Abrera. So maraming maraming pong salamat. God bless and good morning. Ang Ninuno Faith Healer.